Spiritual communion. Basahan na. Bahalag magkuan.
Brad Nelson. Brad Nelson, Brad James.
Hello.
Nadiri karon sa plaza sa San Pedro Cathedral. Nadiri si Sir John Jonah, sila Kadigal.
Lagi.
Oh.
Tapok na yun.
Muna ang ano na mo karon.
Dito, di na dito. Gipalungan na po.
Palungan po.
Gituyo na ano.
Hello.
Nadiri karon ng mga igsuon nato.
Kuan lang. Ano lang.
Mananambal naman, ang healer naman siya. Nya, pansa ka ng aktivista tayo. Matag lungsod niya magyan, awayon na ang mga leader ug mga religion.
Ngit-ngit man area, boss. Ngit-ngit ang area. Muna ang San Pedro.
Muna siya makabot sa Israel. Yaway ko niya itong mga Parisis dito. Asang gobyerno.
Sir.
Wa na man suga diri, sir.
May suga, suga wala, sa legal.
Wa naman tay suga.
Ang Diyos diha ba? Ang akong Diyos diha sa mga ba?
Wala mo na kuan Diyos.
Dako ay, miabot og 20 mil.
20 mil?
Mm.
Ah, okay kasta okay ha.
20 mil.
Ang ako wala ba?
20 mil ay.
Dugay naman ka. Abot ka 20 mil?
Oh.
Samot na ya kadig.
Na, 98,000 ganitong ano pinakadako nako. Si RG og si ano si Paul asa si Paul. <laughs> Si RG si Paul 98,000.
Ang viewers.
Oh.
Grabe na followers mo.
Okay, binigyan na yung si Paul og si RG. Kinambrasay gyud.
Kung 98,000, 30 ka katedral na.
Oh. FB. <laughs>
May ang So 30 ka katedral mo ba?
Ah, ano niya?
30 ka katedral mo.
Oh, gani.
Ang tanaw sa mo. Kwentalan ninyo sa 5%. Basta sa kuan gani dili gani YouTube. Ang YouTube tag piso. Ug sa Facebook nimo ang balik 1 million na lang 50 mil ra.
Ikaw monetize na ka, sir, no?
Ako na monetize ako pero nabalik. Wala.
Grabe dam dam viewers.
Wa pa ko na siya, wa pa ko'y pandemic, sugod na siya.
Oh.
Di daghan man ni siya vlog vlog po si bro.
Wala, oh, wala man.
Mahay man. Sir, mahay na ka sir. Mahay kini mo sa mo ba?
Ano magmay ko niya? Wa man jud ko dala niya kusina ba?
<laughs> Gano'n. Mag <laughs>
Ano no gid kanami, sir.
Mo ni nagtapok karon ang mga CFD Davao. Ah, wala may suga diri karon. Na diri among president si John Jonah. Na diri si Bro James. Na nagtapok wa may suga na among president si Sir Pres John Jonah. Sir.
Ay, hello.
Oh, yeah, Melson.
Ana, ana, gyud.
Melson tapos si Bro James. Midako, midako na ang bata sa una na midako, midako naman.
Ina nga mao ni akong mga kauban nga usay biyaan ako ba kay asenso naman ko kay na One Nature Plus.
Amen, amen. Amen.
Oh, atong kauban asenso na.
Ogoy. Amen, amen.
Oh.
Wala nga ito ano ayo. Dili ta karon sa San Pedro. Wala tay ano karon. Ngit-ngit kay walay suga, walay suga diri sa ano sa sulod.
Asa man siya nagto?
Muna na si Bro James ang ano kadiga daghan ni karon diri. Kaya lang wala may suga. Mo ni ang sanggunian sa ano Davao munisipyo. Na diri. Kay kung naalay suga karon, mo hatag og doktrinal ang CFD Catholic Faith Defender San Pedro Cathedral. Naaman diri ang among presidente si Jan Jonah. Mga kauban namo sila Kadigal, sila Jeremio Kinson, ang bata na viral si Bro James. Na diri si Bro Milson, halos daghan diri. Nagtapok-tapok lang mi diri. Kaya wala may suga diri karon ng plaza. Wala may technician, electrician. Mo na siya diri karon.
Ikaw masimilya,
Nana balay po sa
Sa mana, sir?
Wala, electric fan nga kami.
Ah, electric fan dyan. Isangit lang, isangit.
Pwede ko butang.
Mo na sa Jeremio. Jan Jonah. Bye. Safe day, Davao.